Ayan lang kayo. Ayan, go! Tara! Nakikipit ba yan, Ma? Nagka-ano? Okay na yan? Nakikipit yan? Oo. Tara! Nasaan na yung court? Huwag nga mo dun sa court. Huwag. Dito rito. Ayan. Ayan. Nakaplay na, hmm, naka -play na. na ba? Nakaplay na, kanina pa. Wala sa amin. Ha? Sa amin bola. Ah, hindi Oh, Uy, labas mo. Tidak mau mahal, stress Bakal. For the three. Oh, oh lepas. Wala, one point lang and. One point. One point nga lang eh. Uy, lalim ka. Lalim ka ito eh. Tira ko. Lalim ka. Rebound ka. Siyempre. Rebound ka. Uh, Yan, sa ilalim. Abangan mo yung bola. Ano? Okay, okay. <coughs> mm. <coughs> bawi. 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 Sino bawe, sino Sige, tres pwede. Bawa po. Dito Oh dito yan dito yan. Dito yan. Oh bola. Tay. Bola. Amen. Satin. Bigyan mo tayo bola. Oh. Tira. O oh, tira mo, dali. Tira mo. Ano score? Ano score? 2-1? Ay, 3-1. One. One. Dapat na, 5-1 eh. Na. No. 1 to 10 na lang, 5-1. O, oh, sige, pasok yung 3, ha? 3 okay. points. Oy, ate, sila mo, one. Ako, three, hila, three. Sa kanila. 1-5 oh. na lang, 3, ano, 2-1. So, oh my, oh, my, my. God! <laughs> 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 Wala, bakaw yan, di mamamasa yan. Di mamamasa yan, di ba? <laughs> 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 Sa akin yun! <laughs> Wala, baka ako na yun. Tsamba oh. lang yun eh. Wow. Oh. Tsamba <laughs> lang. Tsamba lang yun siya. Tsamba lang. Oh, base na. 2, 3. Sa inyo eh. Nakashoot ako eh. Hindi pa good yun. Yung sinom... Amen. Pahinga na. Pahinga na. Sinong ayaw na? Sinong na? Na, Good. Wala pa. 3-2. Hanggang 10 tayo. Di ba naka 2 tapos 3 points. 5. Tapos naka 3 points. Di, Wala na muna. Wala na muna 3 points. 3-2 down. 3-2-1 to 5 lang muna. Pagod <laughs> uh, ako. Oh, 3-2. At sa amin. Na-outside ni CJ. Wait ka. O, miss. Ay, hold. O, oh, bola. Wala right? pa. Hindi ko pa nakawak. Dito ka. Dito ka. Oo, nakawak na. O, hanap lola. Bola, bola! <laughs> Wala ba yan? Di na mamasa. Nagpapakitang gilas lang eh. 4-2. <laughs> Hold. Di na mamasa yun si Charis. Gusto niya pakita kay Ibon kasi. Oh! Kaya ate, kaya ate oh. <laughs> Yeah, take <laughs> oh, it. Pure. Ay. Okay na. 52 52. <laughs> be sport, be sport. <laughs> Wala. Yeah. Six. Pero Six. wala po. Naki, ano mo yung okay, guys. <laughs> Dapat, ito ka nagsasalita. Ah, pero rinig ko rin yan.